Nandito kami ngayon sa Coco View Lagoon!
Hello, andito na kami sa Umabay Exterior going to Coco View.
Oh. Maganda man?
Oh, maganda.
Solid, solid.
Solid good.
Nature na nature. Go! Ah! Ano?
Shout out! Junior! Kuya Rere! Kami na kamo!
Ang kagandahan niya na kay solo namon.
Sarap maligo guys sa Coco View Lagoon!
Naligo ko karon.
Maligo ko karon.
Ay!
Age, age, age.
Ay!
Shoutout kay Ludovico. Salamat sa jersey.
Shout out sa Linggoy family. Nakaabot na kami di sa Lagoon.
<laughs> Ito na sinda. Malayo pa pala. Andito na pala tayo guys. Dito gili pasulod sa Umabay Exterior. Ano naman ang pasuludan, no? Umabay Exterior, Mobo, Masbate.
Hello, andito na kami sa Umabay Exterior going to Coco View.
Oh. Papasok na tayo guys. Hayin po daw din Coco View po.
Ato pa po sa Oo.
Ah, harayo pa.
May signage man.
Ah, sige. Salamat. Ito na guys ang Coco View. Pasulod. And then, Coco View Lagoon and Resort.
Good morning guys. Adi kami na sa Coco View Lagoon and Resort. Oh.
Kamusta man ang imo experience ito?
Okay la.
Na naman, maganda man?
Oh, maganda.
Solid, solid.
Solid good.
Di man ang view. Diba? Eh, kani si Mother. Sa highway pa kadi ang karayo la 2.8 kilometers. So let's find out kung na nato didi. Ma-experience yan. Pasok na tayo guys. Ate na.
Ay, yari na ako mga buddy. Ah, kastig daw yan na. Kay solong-solo naman yan na ang Coco View in Lagoon Resort. Eh, di ba si Mama ni?
Napakaganda sa view.
Ang promotor. <laughs> Sa lahat ng lakaw, adi si Mador, si Arjoy, si Lola. Eh, kini, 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 kini. Ang kagandahan niya na kay solo namon. <laughs> Adi na do. Hello guys, adi kami na sa Coco View Lagoon and Resort. Adi view, di ba? Sa kagandahan sa ni, malamig talaga. Amin yung patok na patok yan na. Kay malamig sa mainit na panahon. Didi. Adi si Kian. Kamusta man na Kian? Malamig?
Malamig.
Tas daw may pambata la na sakto. Tapos itong sa luyo, ito dito na part, medyo madarumata. Adi man si Kian. Di. Adi man din namon spot.
Ah, dali na kay video ni Kuya.
Pagbaba mo, adi man din spot naman. Bisita na kamo guys, habang mainit pa ang panahon. <laughs> Summer na summer na.
Dala mo na kuya kon. Yan na to.
Gulat na guys ang gripo. Tapos maghugas ka. Tapos may lutuan. Pwede ka magsugba.
Dako na ito. Paano ko na?
Sige. Karning manok.
Ang amo gani kay nahali.
Go! <laughs> Ah. <laughs>
Hi guys!
Ligo.
Hey guys.
<laughs>
<laughs> Naligo ko karon. <laughs> Naligo ko karon. Kaya, naligo ko karon.
Naligo ko karon.
Ay, sige.
Hi!
Pakitaan eh. Pakitaan sa ligo eh. Sige na, pakitaan eh. Pagligo.
Yeah, hi guys!
Eh, sexy ni Lola.
Kiri ina ron.
Agi!
Agi agi agi.
Agi.
Dali. Okay.
Dala, video na.
Dali, dali.
Go! Ah. <laughs> Wow, guys! <laughs> Go! Ah.
Super lamig ng tubig.
<laughs>
Manginginig ka sa lamig. Hindi man ganito matuyad.
Ato? <laughs>
Hello guys.
Nandito kami ngayon sa Coco View Lagoon!
Hey!
Hey!
Shout out Junjun!
John!
Kuya Rere, kanina ka mo. Shout out sa Minggoy family, nakaabot na kami di sa Lagoon.
Hindi guys, oh, damang cottage. Ching, tastig.
Pastig guys, napakarami ng cottage. Adi guys, extension liwat ng swimming pool. Usad, ini din. Usad, duha, tapos tulo. Ito sa pantulo amin doon, nagkakarayo kami. Amin ang view, di ba? Nature na nature. Skiyan tong, di ba? Adi guys, ang paikot. Tapos dida kami na spot. 150 lang guys ang bayad. Eh, nature na nature. Di ba? Amin kagandahan kay game preserve.
Alexa, di ay.
Welcome to Coco View. Adi guys, ang kanya palibot. Eh, tapos damo liwat mga cottage. Ala. Tapos nature na nature. Kaya mapresko.
Then,
Eh.
Coco View Lagoon.
Hi guys! Dito tayo ngayon sa Coco View Lagoon. Yan, ito mga kasama ko, si Kuya Kian at si Kuya
AKA the Ampon of the family. Hi guys, welcome. Sini embot na ni Laguna. Naganak malumos.
Shout out pala dyan sa mga taga-Aroroy. Hi! Special mention to Divine, Jopay, Paquito, Tubol, Bambino, Busing Aden, hi! Halina kayo dito! Maligo na tayo! At si nag-iisang pugi, si Ki Arel. Yay! Sayang Ki, ah. Dapat Ki, di ka didi Ki. Grabing enjoy namin dito, Ki. Grabe. Halika na dito, Ki. Halika na. Dali. Ligo tayo, oh.
Sarap maligo guys sa Coco View Lagoon! <laughs> Malamig siya pero refreshing ang tubig sa lagoon. Maganda dito magbabad hanggang maghapon, magdamag, magabi. Pwedeng pwede. Dito. Sa mga nagtatanong dyan, ang entrance natin dito ay 50 pesos at ang mga cottages ay kaya lang ng budget. Pili lang kayo, may 150, may 300. Yung sa taas na nakikita ninyo, yun yung cottage na pwede kayo mag-overnight. 400 pesos only.
Na ito naligo mo sa dagat kay si Rene. Ito sulod na, di masira. Oo.
Hi guys! Andito kami ngayon sa Coco View Lagoon! Ayan ang mga kasamahan ko.
Para
Oh, yan!
mahuhulog kami guys. Mahuhulog kami, hindi kami marunong lumangoy.
Balik ka na? Mama? Mama?
Ayaw pagpiyong. Kita. Nalubos na guys.
1, 2, 3.
Ako nagsalong. Kami duwa.
Ada sa post.
Ang sarap dito.
Nakaiwag. Si Mama nagkakaroon.
Oh, na, ano?
Langoy-langoy.
Ito na lang ta.
Ayaw, paglabas.
Shoutout kay Ludovico. Salamat sa jersey.
Solid spot, guys. Another adventure naman tayo ngayon.